Uh, tapos ang susunod dyan, anong street yan?
Dito tayo, Felix Huerta.
Oh, kanan Felix Huertas. Yan, dating ka, yan, yan, Winford kasi yung reserve. Yan, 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 hanggang dun.
Winford.
Yan yung karirahan nung araw.
Tayo.
Oh, yan, yan, yan. Sa yun na S M O.
Mm.
Although pwede tayo dumaan doon, eh gusto ko dito eh.
Oo, pwede naman.
Para maka, maka,
Para makita nila yung Pan de Manila.
oo. <laughs> Puro tayo kalokohan, mabubisit yung viewers nito. Yan ang pandiman nyo dito kung bumibili ng pandesal. Tuwing umaga lang daw may mainit. Sa gabi wala na, sa hapon wala na.
Oo.
O pero yung binili ko nung umaga, hindi naman mainit. So, ito, ang, yan ang S M. O, dating ko nito, San Lazaro Racetrack.
Kaya,
Mm. Diyan, diyan ako. Ang dami. Ito ang S M. Sa likod to ng S M. Hindi tayo dumaan sa harap. Mm. Yan ang S M San Lazaro. Kasi San Lazaro Racetrack ito ng araw. Itong complex na to, yan, Concentrix, yan, yan, lahat mga nandito. Binenta yata sa Mega World ito or ano. Tapos nagtayo ng S M, ng kung mga condominium, mga townhouse, ayan yung townhouse. May hotel, may casino rin dito. Ito naman, ito, Avida Towers, limang kwanto, limang tower yan. Yan, Avida Towers. Oops. Ayan, Avida Towers. Ayala, Ayala yan eh, Ayala Group. Tapos doon sa dulo yung
Saan po yan, sir?
sa YouTube. YouTube. Pwede.
Ito yung lugar ng karerahan noon. Tinayuan ng S M at saka Avida Towers, at saka Celadon, mga condo, at saka Hotel Winford. Yun. Ito yung S M. Ang harapan nito, ito yung Lacson. Lacson Street. Ayan ang Lacson Street. Ito yung S M. Dating karerahan ito ng kabayo. Itong S M. S M San Lazaro. Ang kita, ang dami kasing halaman eh. So ito yung S M San Lazaro. Ah. So ito ang S M San Lazaro. Dito yung dating kuhan. Ah, San Lazaro Hippodrome.
Yan ang Lacson Avenue.